Dating adik, dating pusher. Salamat sa Panginoong Diyos dahil dumating si Tatay Digong, nagbago ang buhay ko. Ngayon okay na ako. To God be the glory.
Ito yung tunay na mga ebidensya na kahit kailan hindi nila ito makikita. Dahil nakapokus lang sila doon sa tingin nila na hindi magandang nagawa ni Tatay Digong. Pero yung mga tao na naisalba ni Tatay Digong, na katulad nitong si Kuya, na ngayon naninindigan, sumisigaw sa kalsada para ipaalam sa buong mundo o sa buong Pilipinas nang dahil sa kanya nagbago ang kanyang buhay, nakawala siya sa droga, nakabalik siya sa lipunan, at nakilala niya ang Panginoon. At siyempre, ang sasabihin ng mga kontra kay Tatay Digong dito, itong si Kuya bayaran yan. Itong si Kuya binayaran yan para isigaw yung mga ganong klaseng patunay na siya nagbago siya ng dahil kay Tatay Digong o kay dating Pangulong Duterte. Ganon mag-isip yung mga tao na una pa lang galit na kay Tatay Digong nang dahil sa kanya-kanya nilang mga kadahilanan. Oo, dahil galit kayo kay Tatay Digong at ayaw nyo kay Pangulong Duterte, maaari kayong magbulag-bulagan. Maaari din kayong magbingi-bingiyan sa ganitong patunay na nakikita nyo. Pero alam nyo, isa lang ang hindi nyo maloloko. Yun ang mga sarili nyo. Dahil sa kabila ng inyong galit at pagkamuhi kay Tatay Digong, kahit kayo, alam nyo sa mga sarili nyo na maraming nailigtas si Tatay Digong na mga kababayan natin na nalulong sa droga. Kasi iba yung hindi nyo nakikita sa ayaw nyong makita. Magkaiba yun. Kasi kahit anumang kabutihan ang ginawa ni Tatay Digong, kung una pa lang hindi ka na pabor kay Tatay Digong, kung una pa lang loyalista ka na ng pinapaniwalaan mong kulay sa politika, kung una pa lang hinusgahan mo na si Tatay Digong at hindi mo binigyan ng pagkakataon, kahit anong kabutihan ni Tatay Digong na gawin sa bansa natin, hinding-hindi mo yan makikita dahil ayaw mong tignan yung lahat ng mga magandang nagawa niya sa bayan. At iyon ang pagkakaiba namin sa inyong mga loyalista lang.
Kasi kami, kung sakali ng ating gobyerno ngayon, maganda ang ginagawa o mas naigitan pa yung galing ni Tatay Digong sa panunungkulan, nandito kami, handang sumuporta sa gobyerno. Hinding-hindi na namin hahanapin kahit pa sa mga anak ni Tatay Digong kung ang administrasyon natin ay mas naigitan yung magandang nagawa ni Tatay Digong at naigitan yung galing bilang isang presidente. Yung sa amin kasi, hindi sa pagiging loyalista lang, dahil para din kami sa bayan. Kaya nandito kami ngayon, nakikita nyo, sumusuporta kay Tatay Digong kasi alam namin at naramdaman namin yung gobyerno na meron tayo nung kapanahunan niya. Nakita natin kung paano umunlad ang ating bansa, kung gaano karaming mga istruktura ang naipatayo ni Tatay Digong nung panahon niya, kung paano niya minahal ang kapulisan, mga guro, kung paano niya inangat yung antas ng mga Pilipino, at kung paano maging proud ang mga Pilipinong OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa nung kapanahunan ni Tatay Digong. Dahil noon, napakasarap sabihin na isa kang Pilipino dahil meron kang isang magaling na leader. Ito pa, ako bilang isang OFW, hindi ako magsasawa na isigaw yung magandang naranasan namin sa panunungkulan ni Tatay Digong. Yang mga problema sa NAIA, yung mga problema sa mga paliparan na sinasamantala kaming mga OFW, at hindi na lang mga OFW, pati mga ordinaryong mga Pilipino nawawalan ng mga kagamitan, tinataniman ng bala, o kaya naman hinihingan ng lagay na dati sa panahon ni Tatay Digong, hindi na namin naranasan yan. Nakakadaan kami ng mapayapa sa mga airport na nirerespeto kami ng bawat empleyado na nagtatrabaho doon at ramdam na ramdam namin yung pagiging bagong bayani namin bilang mga OFW. At iyon yung pagkakaiba natin pagdating sa usapin ng politiko. Kaming taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Kasi kami, handa kami na tignan kung may magandang nangyayari sa bayan. Kung may magandang nangyayari sa mga Pilipino.
Pero hindi namin kaya na magbulag-bulagan kami o magbingi-bingian kami kahit nakikita na namin na nag-iikaos yung bayan, na umiiyak yung bayan, na isinuko ang bayan sa kamay ng mga dayuhan. Yun ang hindi namin kaya. Kaya hindi namin maipagtanggol ang kasalukuyang administrasyon dahil hindi namin nararamdaman yung mga naramdaman namin sa panunungkulan ni dating Pangulong Duterte. At ito, opinion ko lang. Sa akin to, sariling opinion na wala akong datos, kundi yung nakikita ko at nararamdaman ko na nangyayari sa bayan. Nagagalit kayo sa mga tao na nagsasabi na naghihirap ang Pilipinas. Kinakagalitan nyo yung mga tao na nagsasabi na talamak na naman ang krimen sa ating bansa. Ito po, opinion lang po. Kami pong mga taong bayan ang tunay na makakapagsabi ng tunay na nangyayari sa ating bayan dahil kami po ang nakakaramdam at nakakaranas. Nirerespeto po namin kung ano yung binibigay niyong datos sa amin. Pero hindi po yan mababago ng katotohanan na yung nararanasan ng taong bayan sa kalsada, sa mahal ng bilihin, at sa mga sistemang halos hindi na makahinga ang mga Pilipino. Kaya sana naman po, respetuhin nyo din yung opinyon ng taong bayan. At panghuli, ikaw na nagagalit sa aming sumusuporta kay Tatay Digong, pagmasdan mo yung bayan mo. Magmasid ka. Diyan sa kapaligiran mo, kaya sa barangay mo. Tignan mo kung ano yung totoong nangyayari. At maaari mo yang itanggi, maaari mo yang pasinungalingan. Pero iisa lang ang hindi mo kayang mabago doon, yung katotohanan na nararanasan ngayon ng ating inang bayan. Hanggang dito na lang yung vlog natin, mga boss. Mag-iingat kayo palagi. At ayan, maraming maraming salamat uli sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta, sa mga tumutulong sa atin na ipagkalat itong ating mga ginagawang video. Ayan, maging matalino kayo sa laban natin. Huwag bara-bara, huwag lang tira ng tira. Kailangan gamitan nyo ng talino para sa bandang huli, hindi kayo maging talunan. At konting paalala lang sa ating mga kababayan na katulad kong sumusuporta kay Tatay Digong.
Nagkalat ngayon yung mga post na hindi natin alam kung kanino nanggaling. At kung bubuksan natin yung mga profile nila, nakalock o kaya naman halos walang mga followers or friends. Mag-iingat kayo. Mas mabuti na wag na kayong mag-engage. Wag na kayong mag-comment, wag na kayong mag-share. In short, ignore nyo na lang. Kasi kapag nag-i-engage kayo doon, kapag nagko-comment kayo doon, o sinishare nyo yon, lalo lang yung lumulutang. Mas lalo nyo lang silang tinutulungan kapag gano'n. Kaya, ayan, sa lahat ng mga kasama kong sumusuporta at nagmamahal kay Tatay Digong, sama-sama tayo, maging matalino tayo. Yung iba, paalalaanan nyo. Dahil hindi naman lahat marunong gumamit ng social media. Yung iba, dahil sa mga emosyon nila, nakakapag-comment sila agad, sinishare nila agad, ang akala nila nakakatulong sa atin yon. Pero sila yung tinutulungan natin kapag ganun. Dahil yung mga ginagawa nilang post, lalo yan lumulutang, lalong nakikita yan, o lalong nagte-trending yan. Kaya ayun lang mga boss, see you next vlog.